Magandang araw po mga tropa. Uh, tropa kong mga magsasaging dyan sa uh, buong Pilipinas. Ito ay, ito po ang aking tanim. Latundan po. Latundan po ito lahat. Sa anim na hektarya po na lupain ay limang libo po mahigit yung aking natanim na latundan. Ito lahat guys. Tsaka hindi pa ako naka-harvest nito guys. Sa loob ng siyam na buwan mula nung aking itinanim nung nakaraang taon hanggang sa ngayon, may mga nabunga na din na hindi pa na-harvest. Sa unang linggo ito ng Marso ay makakapag-harvest na po ako nito. Kasi may mga ako na eh, magulang na yung mga naunang nabunga. Tsaka yung iba may mga puso na rin yung iba. Tsaka malalaki din guys yung mga bunga niya. Yan guys. Yung area na ito guys ay hindi po sa akin ito. Eh, nag, nakikitanim lang po ako dito. Sa binang ko po itong lupa na ito. Ay ang akin ay saging lang po nagtatanim. Kasi inyugan po kasi ito. Kaya sa ilalim mo ay tinaniman ko na lang ng saging gawa ng maluwag naman po siya. Ayan guys. Tsaka yung area dito guys ay medyo bulubundukin, hindi naman siya gaano kasi patag. Yung iba may medyo may patigilid po sa bandang gilid po ng area. Patigilid po. Kaso nga lang eh, pwede naman taniman at saka hindi naman mahirapan sa pag-aani. Yan guys, so berdeng-berde yung mga dahon niya guys. Hindi kasi magkatulad ng tubo lahat na talagang magsabay-sabay silang bumunga. Yan guys. Latundan po lahat yan guys, mahigit uh, limang libo po lahat itong natanim ko nung nakaraang taon. Ayan guys.